Hi, good evening mga ka-fam. Di nyo na itatanong. Kwento ko. <laughs> Back in 2019, nasa St. Scholastica's College, Manila pa ako noon. Nagtuturo. Nag-apply ako ng US visa because I wanted to go to the US. Sana. Then. <laughs> And try my luck there. But anyway, sige, kwento ko kasi baka mamaya, baka sakali makatulong to sa mga, asa na yung remote ko, sa mga <laughs> gustong mag-apply ng US visa. Kwento ko lang para meron din kayong idea kung paano. So, niready ko lahat ng mga papeles na kailangan, mga certificate of employment, with compensation, passport, lahat ng klase ng IDs, lahat ng pictures ng proof ng ownership na meron kami. Tsaka syempre, ang passbook. <laughs> Kaso, may passbook ako, pero ang pera doon, dumadaan lang. Kumbaga, napapasukan, pero nawawala din. So, wala talagang laman. In short, walang savings. Every month, napupunta lang sa bayarin. So, ayun. I got a schedule, nag-apply ako online, and then I got a schedule. And then I went on the day of the scheduled interview. So, kinakabahan ako. Tapos, ang daming tao. Tapos, habang nakalinya kami, syempre, chika-chika yung mga nakaline, di ba? O di syempre, kasi nga, curious ako. Baka kako yung iba renewal na lang para makakuha rin ako ng idea. Tapos, sabi nung katabi ko, na ano ko kasi ang dami niyang travels. Eh ako, wala akong travel, wala pang tatak ang aking ano, kundi puro local na ano lang, biyahe lang ako. Ano ba ng mga napuntahan ko lang yata nun sa Boracay lang. Tapos, edi ayun, kinakabahan ako kasi kailangan daw ng picture. And siya nakatravel na, nakapag-Japan na siya, nakapag kung saan-saang Asia trip, ano, kumbaga yung trip niya. So, kinakabahan ako. Sabi ko, naku, baka mamaya hindi ako palarin dito. Sabi ko kasi wala akong travel, history. Tapos, pag tinanong pa ako kung may pera ako, walang pera <laughs> yung aking bank book. Tapos, di eto na nga, nakapila kami. Tapos sabi nila, naku, sabi nila, yung ano daw doon, nasa window 1 na babae. Na babae.
Eh, mahigpit daw. Tapos panay naman ang dasal ko na sana hindi ako matapat sa kanya, sana hindi ako matapat sa kanya. Kaso sa kasawiang palad, nung ano, haba doon ako naupo, yung pila namin na, kasi tigi-ilan lang yun, hindi ko maalala, pero doon ako naupo, doon sa linya niya. Sabi ko, ano ba naman ka, anuhan to, kaswertehan to, sabi ko. Sa bagay, kako, kahit saan naman kung talagang papalarin ka at pagbibigyan ka ng pagkakataon, makukuha mo. So, ayun, okay lang. Sabi ko, wala na akong magagawa. Andun na ako sa linyang yun eh. Eh, mahigpit nga daw. So, okay. So, to cut the story short, biglang nawalan ng ano, nung ako na yung nasa unahan ng pila niya, may ini-interview siya, nawalan ng tao dun sa isang, ano, nag-i-interview <laughs> dun sa US Embassy. So, I was pulled out. Luckily, I was pulled out. Lahat. Eh, babae yun eh, yung sa window 1. Tapos napunta ako sa window 3 yata yun, lalaki. Tapos, ang unang tanong niya, "What does your husband do for a living?" So, sinabi ko yung trabaho ng asawa ko. Tinanong niya kung magkano yung sweldo niya buwan-buwan. Sinabi ko. Tapos, tinanong din niya saan ako nagwo-work. Eh, during that time, nagtuturo pa ako sa Saint Scholastica's College, Manila, grade school department. So, I told him and sinabi ko yung sweldo ko and syempre, nandun naman lahat ng mga ano, evidences, may papel, nandun dun sa folder ko na ipinatong ko lang dun sa window.